Hello guys, sa videong eto ay ese-share ko po sa inyo kung magkano ang estimated na magagastos sa pagkuha ng student permit sa Land Transportation Office. Pero bago ang lahat mga idol, intro muna po tayo.
Proceed na po tayo guys sa estimated na gastos sa pagkuha ng student permit sa LTO. Number 1, medical certificate is 500 pesos. Number 2, application fee is 100 pesos. Number 3, student driver's permit fee is 150 pesos. Number 4, computer fee is 68 pesos. Theoretical driving course or TDC is 1,000 pesos. At ang total po guys ay 1,818.00. Take note mga idol, hindi pa po kasama dyan ang inyong pamasahe, pagkain, merienda, at iba pa. Kaya po ang suggestion ko po ay magdala po kayo ng inyong extra money para hindi po kayo kulangin mga idol. Maraming salamat sa inyong panunood. Kung nakatulong po ang video na to, maaari lamang po mag-subscribe sa aking munting channel. Maraming salamat mga idol.